Paniguradong may mga magagalit, matatawa or mapapaisip sa short film na to. Tungkol ito kay Santa Nena na isang santo na gustong maging tao. Kasama ang kanyang kaibigang anghel, dito sila magugulat nang mabalitaan nilang babalik na daw sa Earth yung taong nasa taas gamit ang isang lalaking may banal na gata. Yung gata niya na to ang bubuo sa second coming nung nasa taas na manggagaling kay Santa Nena. Ito nga papasok si Miguel na nakatadhanang gawin ito gamit yung umiilaw niya na ano at siya nga ang mapipiling bilang banal na tatay. Mga susunod na araw, kikilalanin nila isa't isa at dito sila gagawa ng mga bagay para tuluyan na silang makapag-ano at mapabalik na yung tagapagligtas. At ang isang rule bago sila mag-anuhan, hindi sila pwedeng mahulog sa isa't isa. Title ng short film, Santa Nena. Mga nagtatanong, oo, available to online and twenty minutes lang to, so panoorin nyo kung gusto nyo. Sa isang short film na gawa sa Pilipinas, medyo kinakabahan ako at paniguradong maraming magre-react dito. Unahan ko na kayo, this film is not for everyone. Maraming mga kabalastugan, murahan, mga weird na kaganapan dito, pero meron din namang mga nakakatawang moments. Meron ditong umiilaw na ano, tapos tumutunog pang parang lightsaber, tapos kung ano-ano pa. First of all, sobrang unique na to na talagang hindi mo to makakalimutan eh. Tal- Saan ka pa ba hanap ng ganitong story? <laughs> One of the strengths of the film is yung casting nila na ang ganda ng performance ng bawat actors. Si Santa Nena, yung anghel na nasa pangarap kong hold up, yung nanay nung lalaki, at iba pa. Nagustuhan ko dito yung simplicity and absurdity ng story na talaga natatawa ko habang pinapanood ko to kasi alam ko na kung paano magre-react yung mga typical Filipino pag napanood to. For me, okay lang naman yung religious aspect and kung paano nila to in-explore within the film kasi it fits naman the narrative of the plot and premise na it's not directly attacking specific beliefs naman. Pero kung may hindi ako nagustuhan, unang-una, minsan yung dialogues niya parang nasa kuweba yung tunog, pero sa first half lang naman, the second half parang wala naman na. Also, parang merong mga two to three seconds flat between the dialogues and the exchange na pwede na sanang ma-cut or ma-shift ng shot na lang sana para hindi masyadong mapansin. Lastly, siguro hindi ko lang din masyadong naramdaman kung paano nabuo yung relasyon nila Santa Nena and Emmanuel na sana mas unti-unti nilang nabuo from the get-go para lang sana mas mabigat yung dating nung final scene nila. Overall, I love the risk that they took with this film and personally, na-appreciate ko naman. Siguro kung may kasama na lang kayong matanda sa bahay, huwag nyo na lang itong panoorin kasama sila kasi baka mapalayas pa kayo. <laughs> Habang pinapanood ko nga ito, ang nasa isip ko lang, paano nila naisip yung story na to? <laughs> So yun lang, this short film is directed by Team Rome Villanueva and pagkakaalam ko magkakaroon to ng kasunod, so abangan natin yon. Again, ang title nito ay Santa Nena and ang torta rating ko para sa short film na to ay seven point five out of ten.